Hi guys, welcome back sa aking channel, Karodzvlogs. So mumunta po tayo ng Barangay Garitan at minto muna tayo saglit dito sa may uh, Barangay Bario-an, dito po sa Tagudin, Ilocos Sur mga idol. At uh, papakita ko po sa inyo ang ganda po ng mga palayan po rito. Dito lang po yan sa Tagudin, Ilocos Sur. Okay, let's go. So ayan mga idol, at uh, kung makikita nyo dyan sa video, ang mga palay po nila dito ay meron ng bunga mga idol. At uh, pwede nang anihin yan sa mga susunod na darating na buwan mga idol. Ayan. So ito po yung view mga idol. Wow, napakaganda. Ma-amaze ka talaga guys. At napaka-presko ng hangin dito. Ayan o. So mga idol. So doon po yung Barangay Garitan mga idol. Oh. Doon sa may school na yun. Eskwelahan po yun mga, mga idol. At makikita nyo yung bahay doon na malaki na nasa tuktok ng bundok. Ayan. So napakasarap tumira dito mga idol. Oh. Ayan, preskong preskong hangin. Ito po ang kagandahan dito sa probinsya mga idol. So kung makikita nyo doon guys, may backhoe doon. Ayun, naghuhukay doon guys. So doon na po nakarating yung gumagawa po ng diversion road. So matagal pong hindi natin na-vlog po yan mga idol. So yun muna ang aking vlog ngayon sa araw po na ito mga idol. Naway patuloy niyo pong suportahan ang aking YouTube channel, Karodzvlogs mga idol. Saka paki-follow na rin po ako sa aking Facebook account, Rodel Daos mga idol. At yan yung page ko po sa Facebook, Rodel L. Daos. Ayan. So maraming salamat po mga idol.